Ay, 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 yabang. Hi, baby ka. Good morning, baby ka. Ha? Ano na? Good morning, baby ko. Kiss naman ako. Hindi ka pa kumain. Ha? Hindi pa ikaw kain nga. Hindi ikaw kain nga. Hindi ko kain nga. Ay, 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 yabang. Ay, ay. Saan ikaw? Wow! Wow! Lights! Wow, lights! Wow, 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 wow! Wow, lights! Oh. Wow! Wow! Yee! What's that? What's that? Di ba kain mo? Hindi ka pa kumain, baby? Ka na. Dali. Ka na. Yeah. Ha, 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 ha. Excited. Excited? Excited? Hindi mo na kilala yung mami. Wow! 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 Pindot mo to, pindot mo. Pindot mo. Press mo, press, ah.
Hi.
Hi.
Opo, tapos na.
Eh, yabang, oh. Ang yabang, oh. Ang yabang, oh. Oh, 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 ay. Ay, ay. Hala, hala. Hala. Lagot ka, lagot ka, lagot ka.
Ano lagi ito? Diba?
Hi.
Eh, ay!
Itim mo.
Bakit? Swimming. Ay, di nag-sunblock.
Puro butlog yung mukha niya.
Halika na, halika na. Halika na, dali. Kuha mo dito.
Punta.
Tatakbo. Halika na, halika na, halika na.
Punta. Bye-bye. Mwah. Uwi ka na?
Oh, may kinikilig pa.
Swimming.
Ah, dali ah.
Bye-bye.
Halika na.
Shit!
Yan naman niya.
Hindi pwede.
Ay, puki. Ay, ay, ayan na, ayan na, ayan na. Pajay! Ay, ay, ay. Ay, negro.
Itim mo.
Ay, negrong kalbo. Pangit mo. Ano wala yung pagka-charm mo? Ha? Mukha ka may cancer na bata.
Uy.
Pangit ng pagkakalbo mo.
Wala yan. Ano yan? Oo, may buhok pa yan. Ganyan nga ginupit mo din dati.
Mas mahaba naman yun.
Sabi niyo may kuto.
Eh kasi may kuto nga. Halika na. Open!
Nakasombrero naman siya eh.
Open!
Open and shut.
Ay!
Nana.
Galing. Ay! Ay! Ay, dito pala tayo.
Nana.
Nay!
Palito lang ha. Palito ha.
Yee! Ano mama to? Mama to, baby?
Nana.
Ha? Mama to? Kita kayo mama to?
Si Honesto yan. Knock. Knock ka na. Uy, hindi naman ikaw makakapagbukas niyan. Knock. Knock ka na daw. Hi!
Hi, Marco! Kilala mo?
Mama to?
Ala, hindi niya ako kilala.
Mama to?
Ayan yung kinikiss mo sa picture. Ba't di mo kilala?
Okay, kiligis. Hi! Ay, ayaw niya. Marco! Marco! Mama tu? Mama tu? Ala, tahimik siya. Ba't tahimik siya?
Yee! Yee, mayabang nga eh. Yee!
Mama tu? Ay!
Yee! Ay, sus naman yan, kiss.
Ay, swimming, oh.
Ay, na?
Ayun, oh, swimming, oh.
Wow!
Ay, na? Ang baby mo, pinakalbo ka ni Papa mo.
Wow!
Hi? Hi?
Ay!
Ay, swimming.
Hi?
Ano yan?
Hi?
Boat?
Swimming.
Ay, ano ba naman yan?
Bango-bangay! Swimming ka?
Hindi nga yan naglinis ng katawan kagabi.
Hindi. Kapatid pala ni ano, ni Biko, si Judy.
Sobrang ano niya.
Kapatid ko, bunso namin. Bunso din ni